Heto na po ang ipapakita ko sa inyo, ang mga gawain namin ngayong buwan ng October at November dito sa aming lugar. Flower Festival. Kami po ang naggagawa ng mga damit. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan po. Ayan, oh, hindi pa masyado lahat nag-ano, bukad, bumukadkad. Yan po yung damit na yan. Kami po ang naggawa niyan. Yung damit na sinuot niya, kami po ang nag, ano niyan, tatali para maging gamo, ano, damit niya. Ayan, si, sino ito? Sino yan? <laughs> Ayan, partner niya. Yang twenty is, yan pala ang twenty years in service na di itong park na ito sa ganitong ano, senaryo na ano, ganitong senaryo na ma, ano, flower festival. Ayan oh. Happiness story. Ewan. <laughs> Ayan, papakita ko sa inyo. Nandoon din ang ano, yung dwarf, dwarf, papakita ko sa inyo ha. Yung decoration ng dwarf, mga dwarf. Dito naman ang seven dwarf. Ayan. Pasensya na may tao kasi. Ayan po. May mga dwarf po dyan. Andoon din. Doon oh. Ayan. Tapos, nandito din. Ayan. Tapos, maraming tao, pasensya na. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Ayun po, oh. <laughs> Ayan po sila. Hmm. Ayun. Na. Hmm. Hmm. Ayan. Kayo na ang magkilala niyan. At meron dito. Ito ang parang Japanese Japanese king no, uh, queen ba nila? Ayan. Pero yan hindi totoo, plastic yung damit na yan.
Ito, ang ganda oh. Ito na yung mga tanim nila Ate Amy. Ang ganda. Ah, kaway, kaway. Beautiful, beautiful.
夏目。
Ah, ima video to tero.
夏目。免許、免許取ってる？
Ima. Doga to tero. Yan. Yan lang po. Ay, meron pang ano dito. Mga palaro. Ayan oh.